Yo boy, welcome back. Eh, ako nga pala ulit to, si Boyimbo. <laughs> Ayan oh, eh nandito nga pala tayo sa Driving Empire. Yan oh, eh magkotse-kotse nga pala muna tayo ngayon kasi napagod na ako kaka-rides natin ng motor. Oh man. Eh andito nga pala yung sasakyan natin na parang bumblebee guys. Ayan oh. Eh para siyang bumblebee kasi color orange siya na may yellow. Oh man. Titingnan nyo dito yung harap nito guys. Ayan, nabubuksan yung makina. Ang galing at ang astig no. Ayan oh, pati tapos tingnan nyo rin dito yung likod. Nabubuksan, oh min. Tapos tara tara, isara nga muna natin to guys. <laughs> Baka kasi pasukan ng tubig yan. Ay ang gagawin pala natin ngayong araw eh, bibili tayo ng bagong sasakyan dito. <laughs> Eh kasi medyo nababagalan kasi ako dito sa sasakyan natin na ginagamit ngayon na parang bumblebee. <laughs> Eh pero bago tayo bumili ng sasakyan, eh huwag mong kalimutan na i-like tong video. <laughs> At kapag na-like mo na, eh mag-subscribe ka na din. Eh para makabili na rin tayo ng bago natin sasakyan guys. Ano, let's go! Dito muna tayo, pupunta muna tayo dito sa may Alpha Mart guys. Eh, ano, eh, mamimili-mili muna kasi tayo dito ng pwede natin kainin. Eh, meron pala sila ditong tindang hotdog, pati donut. Meron silang donut dito guys. Tapos mga kape. Oh min, eh kaso wala naman tao guys. Eh paano tayo makakabili dito? <laughs> Ano? Eh kanina pa ako nag-iikot-ikot dito guys. Walang nagtitinda dito guys. Walang nag... Eh wala dito yung ano. <laughs> Ayan oh, yung cashier dito guys. Wala. Eh siguro holiday ngayon. Eh di sila pumasok. Oh min. Ayun guys. Eh, <laughs> eh wala kasi dito yung nagtitinda. Eh paano tayo bibili? Eh nauuhaw pa naman ako. <laughs> Eh tara tara. Dito na nga tayo. Lumabas na nga tayo. Oh, meron pang customer dito. What? <laughs> Eh, parang kilala ko to ah. Eh si Dave ata to. Habulin na natin. <laughs> Uy Dave, ikaw pala yan.
Uy, Boyimbo, ha, nagkita pa tayo dito sa store. Eh, bibili sana ako ng yoyo. May nakita ka bang yoyo dito?
<laughs> What? Walang binibentang yoyo dito. Eh puro pagkain binibenta dito. <laughs>
Ay, ganun ba? Puro pagkain yung binibenta. Sayang naman.
Eh ano nga palang ginagawa mo dito?
Eh, di ba nga bibili ko ng yoyo? Eh, kaso nga lang sabi mo, wala naman.
What? <laughs> Hindi nga ito bilanan ng yoyo. Bilanan nga ito ng pagkain. Eh kaso nga lang, kung bibili kang pagkain dito, <laughs> hindi tayo makakabili.
O, bakit naman hindi tayo makakabili ng pagkain?
Eh kasi nga wala dito yung mga nagtitinda. Ayun oh, tingnan mo, walang katao-tao. Dalawa lang ata tayo nandito. <laughs>
Ano ba yan? Sayang naman punta ko. Excited pa naman ako kumain. Ang sarap-sarap umupo dito.
Kaya nga eh, nagugutom din ako eh. Wala dito yung mga nagtitinda oh. Eh siguro hindi sila pumasok.
O,
<laughs>
o sige na, sige na. Pumesto ko na dito. Ako na ang tindero.
Well, eh bawal yan. Meron C C T V dito. Baka makita ka nila.
Ayaw no, ayoko na pala dito. Baka mamaya mapagbintangan pa ako. Labas na nga ako dito, Boyimbo.
What? Lalabas ka na? Wait, teka. Isa yung bang sasakyan yan? <laughs>
Ay oo, ito yung kotse kong bago. Parang Ferrari.
What? Ang ganda naman na itong sasakyan mo. Color red.
Oo, napakaangas niyan. Tingnan mo yung pagbukas ng pinto niyan. Talagang mabibilib ka.
Wow, patingin nga.
O, ito na.
Wow, ang astig. Ang ganda naman ng upuan yan sa loob. Pwede ko ba matesting yan? <laughs>
Testing mo. Eh baka mamaya gasgasan mo yun ah.
What? <laughs> Hindi yan. Sige, patesting ako ah. Patatry ko lang. <laughs> What? Grabe, ang ganda naman dito sa loob.
Uy, sara mo yung pinto.
Uh, <laughs> ayun guys, sinatry natin tong kotse ni Idol Dave. Ang ganda. <laughs> Kakulay pa ng ano natin, ng subscribe button. <laughs> Ang astig. Wait, teka, inabutan na pala tayo ng gabi. Eh, may papakita pala ako sa iyo. Andito nga pala yung sasakyan ko. Ayan oh.
Uy, kotse mo to. Wow, ganda na ito ah.
Oo, kotse ko yan eh. Para yung Bumblebee. <laughs>
Parang Bumblebee, bakit parang ang daming galis?
Eh, hindi ko pa kasi nalilinisan yan eh. Bala ko kasi magpapa-car wash ako dito, dito. Ayan oh, may car wash dito. <laughs>
Uy, teka, pwede pala dito magpalinis ng ano yung sasakyan eh.
Oo, eh pero bago yun, eh total nandito ka naman, eh magpapasama sana ako sa'yo bumili ng sasakyan. <laughs>
Magpapasama ka bumili sa sasakyan. Eh, sabi mo meron ka na, eto.
Eh nahinaan kasi ako dito, ang bagal kasi ng sasakyan na to.
Ah, kaya naman pala. Eh, bigay mo na lang sa akin yan pag nakabili kang bago.
<laughs> Hindi, ibibenta ko yan eh. <laughs>
Ah, ganun ba? O sige, sige, tara, pumunta na tayo sa bilihan ng mga kotse.
O sige, sige, tara tara. Eh pero bago tayo bumili doon, eh pa-car wash muna tayo dito. <laughs>
Sige, basta libre mo ah.
Oo, libre ko to kasi ipapacar wash ko muna tong sasakyan ko. Eh bago ko to ibenta at bibili ako ng bagong sasakyan na maganda.
Sige, Boyimbo, o, susunod ako, ikaw ang mauna.
Sige, sige, eh dito pala yung car wash oh. Ayan oh, sumunod ka lang sa akin. Ayan, sumunod ka lang sa akin, Dave. Dito tayo sa loob. <laughs>
Wow, automatic!
Oo, automatic dito eh. Magdadrive ka lang dito eh. Tapos maka-car wash ka na.
Uy, grabe, ang ganda naman. Para akong nasa loob ng ano, aquarium.
What aquarium? <laughs> Yasan ka na, dito na ako sa labas. <laughs> Dito.
Ito na.
Dito na pala si Dave. Eh tara tara, eh may alam ka bang bilanan dito na magagandang sasakyan?
Meron, pero may paparinig muna ako sa iyo.
What, ano yun?
Ito.
Wow, ano yan?
Ah.
Bakit umuusok?
Ito, drip oh.
What? Paano yan?
Ako lang nakakagawa niyan, kaya sumunod ka na sa akin. Bibili na tayo ng sasakyan dito lang sa may tapat.
What? O, tara tara guys, susunod daw tayo dito kay Dave. <laughs> Eh buti na lang nakita natin si Dave. Meron tayong kasama bumili ng sasakyan. <laughs>
O, magpark ka na dito.
What? O sige sige, park daw tayo dito guys. Yan o.
Napakaastig talaga ng sasakyan natin na to. Pero bibili tayo ng bago, yung mas mabilis. <laughs>
Eh teka, magkano ba yung pera mo?
Eh, pero ako kasi yung ano lang, yung tag three hundred thousand lang bibiling ko.
O tara tara, pumasok na tayo dito. Masyadong mainit, ang lakas ng sinag ng araw.
What? Tara guys, susunod lang tayo dito kay Dave. <laughs>
Uy, kaganda ng mga sports car dito.
What? Ang mahal naman yan. Eh. Kulang yung pera ko. <laughs>
nine hundred to, tapos yung pera mo three hundred. Eh di magtanong ka dyan kay kuya kung ano yung pwede mong mabili.
Yun oh, dito pala pala yung nagbabantay ng mga kotse dito guys. <laughs> Eh, tara tara, bumili na tayo ng bago nating sasakyan na mabilis. Let's go! Ayun guys, <laughs> eh, nakabili na pala tayo dito ng bago nating sasakyan at naibenta na rin natin yung luma nating sasakyan. <laughs> Yung Bumblebee. Yan guys, so tingnan nyo yung ano, sasakyan natin dito na bago. Ang astig niyan, color blue. Eh parang Lamborghini na din yan. Wait, <laughs> andito na pala si Dave guys. Ayan siya, ito yung kotse nyo. Parang kamukha na rin ng sa atin. <laughs>
What? Parang pares tayo ng kotse ah.
Oo, eh maganda yan eh. Tag three hundred thousand kasi bili ko dyan. <laughs>
Parang nanggagaya ka ng kotse.
What? Hindi naman eh. Mas maangas pa nga ata itong sa'yo eh. Magkano bang bili mo dyan sa sasakyan mo?
Di ko na maalala.
O sige sige, isamahan mo nga akong i-test drive tong bago kong sasakyan. <laughs> Eh may alam ka ba dito?
Meron, tara tara, umakyat tayo na sa dulo, papuntang bundok.
Ayun guys, ipupunta daw kami sa bundok ni Dave guys. Let's go! <laughs> What? Oh min, mamaya gasgasan mo pa yung bago kong sasakyan. <laughs> Yun, dito na ako.
Asang ano ba?
Susunod lang ako sa'yo. Ayun guys, <laughs> susundan lang pala natin dito si Dave. <laughs> Tara tara, let's go. Yun oh, ganda ng motor niya. Umuusok-usok pa. Oh min. Ug, ang astig. Tayo din, nagdi-drip din tayo.
Uy, Boyimbo, nasan ka na?
Wait, wait lang. Papunta na ako dyan. Nagdi-drip-drip pa kasi ako dito eh.
What? Nagdi-drip-drip ka pa?
Oh, asan ka na oh.
Tignan mo, meron akong angkas.
Wait, sino yung angkas mo? Ngayon ko lang na napansin yan ah.
Secret! Tara, sumunod ka na sa akin. Papakilala ko sa sa'yo mamaya.
What? <laughs> Sino yan? Gusto ko rin makita yan.
Uy, grabe. Napakaganda ng daan dito, Boyimbo. Enjoyin mo.
What? Eh, saan naman tong daan? Eh, mamaya papunta na to sa malayong lugar.
Puntahin sa bundok. Eh, no, nakikita mo ba? Puro paangat, oh.
What? Bundok? Ibig sabihin, malamig na dito. <laughs> Oh, man.
Oo, papunta na to sa Baguio.
What? Sa Baguio eh. Favorite ko doon. Gusto ko makapunta doon.
Ang bagal mo naman. Wala ka nang sakay. Ang bagal mo pa.
Siyempre, dahan-dahan lang ako para hindi ako mabangga.
A few moments later.
Yun guys, eh, nandito na kami.
Ah.
Oh, may kasama ata dito si Dave. Ayan oh, nagtago siya guys. Tara tara, labas nga tayo. Wait. Oy Dave, anong gagawin natin dito? <laughs>
Ayun oh, ang ganda ng view. Ang taas ng bundok.
Oo nga, kitang-kita dito yung city. Oh, min.
Oo, city lights. Sarap mag-chill.
Oo, ang astig oh. Kita pa dito yung Ferris wheel, pati yung mga dagat. Eh, para pala itong Baguio. Ayun oh, pwede pa umakyat dito sa bundok sa taas. <laughs>
Uy, nakakapagod naman umakyat dyan sa bundok. Hindi ba natin isasama yung kasama ko?
Oh, sino yung kasama mo na yun? Papuntahin mo dito. <laughs> Ang astig naman nun.
Kaya nga eh.
One eternity later.
Uy Dave, grabe, ang taas naman nito. <laughs> Bakit dito mo pinunta? <laughs>
Eh syempre maganda talaga yung view. Kita ang buong city.
Wow, oo nga. Grabe, ang ganda. Kitang-kita dito yung mga malalaking building. Parang sa B G C.
Tama, sa Taguig.
<laughs> Oo nga guys, eh. Hanggang dito na lang pala itong rides namin dito. <laughs> Eh, at sa wakas, eh, nakabili na rin ako ng bago kong sasakyan. Ayan oh. Eh kung umabot pala kayo hanggang dito sa dulo ng video natin, eh huwag niyong kalimutan na mag-like and mag-subscribe sa channel natin. <laughs> Ayan oh. Eh dito ko na pala tatapusin to guys. Hanggang sa muli. Paalam!
<laughs> Salute!
Tama!